Ako isang sunog na naman ang sumiklab. Sa pagkakataon po ito, sa so Hong Kong naman. Kasunod po ito ng sunog sa California na nagdulot ng malaking pinsala at takot sa buong mundo. Paagapan kaya ito ng mga bumbero? O pong din naman ito sa matinding pinsala tulad na nangyari sa California. Alamin po natin ang buong kwento ng Tahedya at Tupay sa episode na ito. Sabado po, January 11, bandang 5.31 ng hapon. Habang abala po ang karamihan sa kanilang araw, isang hindi po inaasahang trahedya ang naganap po sa Kai Kong Ling. Ang Kai Kong Ling po ay kilalang hiking spot doon sa Yenlong na dinarayo po ng maraming tao para sa kanyang tanawin. Ngunit sa araw na iyon, ang ganda nito ay tinabunan ng nagbabagang apoy. Ayon nga po sa pahayag ng gobyerno ng Hong Kong, Nagsimula ang sunog sa mga halaman at damuhan sa lugar. Bagamat hindi pa malinaw ang sanhi ng apoy, posible po itong dulot ng matinding init o marahil kapabayan din ng mga tao sa paligid. Maari po itong mula sa isang uh, nasindihang sigarilyo, no, barbecue, o kahit isang maliit na spark na nagdulot ng malawakang pagkalat ng apoy. So hindi po ito ordinaryong sunog, no. Sa lawak po ng napinsalang lugar, dalawang fire zones ang naitala. Ang isa ay may sukat na 20 by 20 meters, halos kasing laki po ng basketball court, at ang isa naman ay 5 by 5 meters. Gamatila po maliit ang mga sukat na ito. Tandaan po natin na mabilis kumalat ang apoy sa mga tuyong halamanan. Sa bawat segundo po kasi, lumalawak talaga ang pinsala, ang pinsala po nito. So sa una pong bahagi ng operasyon, agad na tinawag ang Fire Service Department ng Hong Kong ginamit po ang fire beaters, inuna nilang kontrolin ang paligid ng, or ang gilid ng sunog upang maiwasan po ang pagkalat nito. Kasabay po nito, tumulong din po ang government flying service sa pamagitan po ng kanilang mga helicopters. Ang kanilang uh, water bombing operations ay nagbigay po ng malaking tulong upang mabasa ang parigid ng sunog, mapigilan, mapigilan din oh, ang uh, lalo pang pagkalat nito. So isipin nyo po, tela eksena sa pelikula ang bawat hakbang nila. Sa loob po ng mahigit na 20 hours, walang tigil na nakipaglaban po ang mga bumbero sa Kai kong Ling. Sa init po ng araw at usok at na uh, na bumabalot po sa buong lugar, ako po, nakataya ang kanilang kaligtasan para sa kapakanan ng mas marami. Ang mga bumbero po ay nagdala ng mga kagamitan tulad po ng fire beaters, hose at protective gear upang tiyakin po ang kanilang kaligtasan habang ginagawa po ang kanilang trabaho. Ngunit kahit pa na gaano po kahanda, hindi talaga madali ang kanilang misyon. May mga ulat po na nagkaroon po ng malakas na hangin na nagpalala din sa sitwasyon. Alam naman po natin mga ka-curious no, ng uh, kapag ang hangin na talaga, no na malakas talagang mabilis po na kumalat ang apoy eh. kagaya rin po na nangyari sa California kaya nakakatakot din isipin no kunit ito ito totoo, kahit po mga bombero ay nasa panganib din no nasa bawat hakbang nila ay nasa alang-alang ang kanilang buhay so ang init po no ang usok at ang posibilidad na matrap sa sunog ay ilan lamang po sa kanilang mga kalaban din so ngunit no hindi po sila sumusuko doon So ito nga po ka curious no bandang 10:14 ng umaga noong linggo ika-12 ng Enero well kontrolado na po ang sunog Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang laban no kailangan tiyakin na tuluyan talagang wala na ang apoy bago sila magdeklara ng tagupay. so pagsapit po ng 2:08 ng hapon well, tuluyan na pong na extinguish ang apoy So tunay po na kamangha-mangha po ang, dedikasyon ng mga bumbero. Hindi po biro ang kanilang sakripisyo para tiyak ang kaligtasan ng lugar. So ang kanila pong tapang no, at tiyaga, talagang nagbigay po ng daan no, upang maligtas muli ang Kai Kung Ling. So ka-curious, no, sa kwento po nito, sa kwento ng sunog na ito, nais po nating balikan no, ang mga mahalagang aral na magbibigay sa atin ng mas malalim na pagunawa at inspirasyon din. Ang ating ang ating pong uh, kapabayaan no anong man kaliit ay may ng magdulot ng malaking sakuna. Tandaan po natin 'yan. Ang simpleng pagkaka or ang simpleng pagtapon kasi ng mga upos ng sigarilyo o pag uh, iwan po ng mga nasindihang uling ay uh, talagang uh, maliit lamang pero ito po no ay magiging may malaking epekto na mari pong magresulta sa trahedya na sisira talaga sa ating kapaligiran. And mas worse no doon sa ari at sa buhay. Kaya ang sunog po na naganap ay hindi lamang po isang pangyayari. Ito po isang paalala na ng po magawain kahit na simpleng mga aksyon ay may malaking epekto talaga sa kalikasan at sa lipunan. Of Genesis chapter 2 verse 15 sinasabi nga na inutusan ng Panginoong Diyos ang tao na alagaan at pangalagaan ang hardin ng Eden. So ito po ay nagpapaalala din sa atin na tayo ay tagapangasiwa ng lahat ng nilikha ng Diyos. So ang kalikasan ay hindi lamang po ibinibigay o ibinigay upang pakinabangan po natin, no? kundi upang alagaan no? at pangalagaan din. So ang kawalan po ng malasakit sa ating kapaligiran ay hindi lamang po nagdudulot ng pagkasira ng kalikasan, kundi pati na rin po ang pagkawala ng mga biyayang ipinagkaloob sa atin. So mga trahedya po tulad ng sunog, ay eh, nagpapakita po sa atin ng mga na no, ng ating kapabayaan din. So kapag tayo po ay nagkulang sa responsibilidad at bunga po nito ay ang bunga po nito talaga ay maaaring po magdulot ng matinding pinsala. Hindi lamang po sa kalikasan kundi sa buhay din ng bawat isa. So ito nga po, no, ang hamon din sa atin ngayon. Paano ba natin mapanatili ang kaayusan no, at kagandahan ng kalikasan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos? So ang sagot po dito, ay nasa bawat isa po sa atin. Pakicomment po ng inyong sagot sa ating comment section. Tandaan po natin ito, ang bawat maliit po na hakbang, tulad ng tamang pagtatapon ng basura, pag-iwas po sa pinag-iwanan ng apoy na hindi mapatay, at uh, of course, ang pagiging mas maingat ay uh, magdadala po ng malaking pagbabago. So ito nga po ka-curious, ang sunog na ito, no, ito rin po ay nagbibigay din sa atin ang kahalagahan no, ng pagiging handa. So hindi po natin kontrolado ang lahat ng mga bagay no sa ating paligid. Ngunit po may mga magagawa po tayo upang mabawasan po ang epekto ng sakuna. Ang mabilis po na pagtugon ng fire service department at ang government flying service ay talagang nagligtas po ng maraming buhay at ari-arian. Well, kundi po dahil sa kanila no na kanilang maagap na aksyon. Ako po, mas malala pa ang pinsalang may dudulot nito kagaya din po sa California. So sinasabi nga po no, in uh, Kawikaan 21 verse 31, mababasa po dito na ang kabayo ay inihahanda para sa araw ng labanan, ngunit ang tagumpay ay nasa Panginoon. Kung kaya ka-curious, ang pagiging handa talaga ay hindi lamang po tungkol sa pagkakaroon ng mga kagamitan o plano, kundi pati na rin sa pagkilala na ang Diyos ang tunay na nagdadala ng tagumpay at proteksyon. So, ang ating paghanda po no, ay isang paraan ng pagpapakita natin ng ating pananampalataya na tayo ay kumikilos ng naayon po sa kalooban ng Diyos. So, abang nagtitiwala po tayo na siya ang magbibigay ng, ng positive result, talagang mangyayari po yan. So, wag po nating Kalimutan no, na magtiwala ng buo sa ating Panginoon. So dapat po no, tayong magtulungan upang mapalakas po ang kahandaan ng ating komunidad no, sa mga sakuna. At narito nga po ang ilang bagay na dapat pong isalang-alang natin. Of course, kailangan po no ng uh, edukasyon at ka kamalayan. Kailangan po nating turuan ng bawat miyembro ng komunidad tungkol po sa tamang pag-iwas sa sunog at iba pang sakuna. No, at syempre, kaalaman din po na maari pong magligtas ng buhay. So, pangalawa po dito, no, paghahanda din po ng mga kagamitan. So, kahit po na alam po natin kung paano tupukin ng apoy, no? may karanasan, pero kung wala din pong kagamitan, useless pa rin. So siguraduhin po natin mayroong mga fire extinguisher, mga smoke detectors at emergency kits sa bawat bahay o establishment to. Pangatlo po dito, yung pakikilahok po sa mga pagsasanay. So isa rin po yan. No? So magsasagawa po ng regular na fire drills at disaster preparedness training upang masiguradong handa ang lahat sa anuman pong oras. And last of course, kailangan din maging alerto. Huwag pong baliwalain ang maliit na bagay tulad po ng usok o kakaibang amoy na maaari pong kalatandaan ng paparating na panganim. So kung kaya, no, kakurious ang pagiging handa, ay hindi lamang po responsibilidad ng mga ahensya ng gobyerno o organisasyon. Ito po itong kulin ng bawat isa kaya sa panahon po ng trahedya, dapat nating gawin at ang kahandaan na dapat nating gawin ng bawat individual ay talagang nagiging bahagi po ng isang malaking solusyon. So, mag-participate po tayo, mag-cooperate po tayo, no? So, to nga po, no, ang pangyayari po ito ay isang malinaw talaga na paalala na ang pagkakaisa ay susi upang maprotektahan ang ating kalikasan. Hindi natin may iwasan ang lahat po ng sakuna. Tama po yun, di ba? Ngunit kung tayo ay magkakaisa, mas malaki po ang ating magagawa upang mabawasan ang mga epekto nito. Kung kaya ka curious, ang kalikasan ay isang kolektibong responsibilidad, hindi lang po ng isang tao. Hindi lang po dapat ipagkatiwala sa isang tao o sa gobyerno. Ito po ay responsibilidad dating lahat. So tayo pong lahat, mula po sa pinakamaliit na miyembro ng komunidad hanggang po sa pinakamataas na posisyon ng, ng, ng lipunan, nako po ay talagang may tungkulin pagdating po sa pangangalaga ng ating kalikasan. Sinasabi nga po no, in 1 Corinthians chapter 12 verse 25 to 26, sinasabi dito, upang walang pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang bawat bahagi ay magmalasakit sa isa't isa. Kapag ang isang bahagi ay nasaktan, lahat ay nasaktan. Kapag ang isang bahagi ay pinararangalan, lahat ay nagagalak. So ito nga po ka-curious, ito pong prinsipyo na ito na sinasabi ni San Pablo ng uh, prinsipyo ng pagkakaisa ay hindi lamang po para sa mga tao kundi para din sa ating responsibilidad sa kapaligiran. So kapag ang ating kalikasan po ay nasira, lahat po tayo ay apektado. So ngunit kung tayo po ay magtutulungan, nako po siguradong mapapangalagaan po natin ang uh, ka ating kalikasan para sa susunod din po na henerasyon. So kung kaya, sa na po ng mga trahedya at sa kuna, huwag po natin kalimutan na ang Diyos, ang ating kanlungan at lakas. Ang ating kalikasan po at ang ating buhay ay biyaya po na galing sa Kanya. Kaya naman po, no, sa kabila po ng pagsubok, patuloy po tayong umasa sa Kanyang kabutihan at pag-ibig. So kakirius, ang trahedya po ng sunog na ito ay paalala po na ang ating mundo ay nangangailangan po ng pagmamalasakit, pagkakaisa at pananampalataya. So, sama-sama po natin harapin ang hamon ng pangangalaga sa kalikasan, paghahanda din po sa sakuna, at uh, of course, pag-asa sa Diyos sa lahat ng bagay. Ang ating pong pagkilos ngayon ay magdadala po ng mas maliwanag na bukas para sa lahat. So, Kakiers, ano pong inyong masasabi sa kwento ng wildfire na ito sa Hong Kong? So, bilang mga concerned citizens, paano po tayo makakatulong upang maiwasan ang mga ganitong trahedya sa hinarap? Bahagi pong inyong mga salobin at mungkahi sa ating comment section. Huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel para mas, mas maraming kwento at balita pang pa ating maririnig. At i-hit na rin po ang notification bell para lagi pang updated sa mga bagong balita at diskusyon. Ito pang inyong host, nagpapaalam po sa inyo, maingiti at pag-asa. Hanggang sa susunod na balita po, kakiriyas, sama-sama po to tuklasin ang mga mas makabuluhang kwento. God bless po sa ating lahat.